Wag na. Okay na ako sa mga nakikita ko, boy. Okay na ako sa mga nakikita ko.
Kami nga ni John Tex, nag-trip kami. Pinuntahan talaga namin yung dulo nito.
Oh?
Yung highway na to. Alam mo kung ano yung dulo nito?
Ah, nakita niyo yung dulo.
Putang ina, istasyon ng mga sundalo.
<laughs>
Ha?
Ano sabi sa'yo?
Istasyon ng mga sundalo, pagtingin pa lang namin na gate na ng sundalo, balik na kami.
<laughs>
Kaya nakalagay, welcome to ano yung ano yung Philippine Military, ano yun, nakalagay.
Philippine.
Parang ano, parang
Ah, oh, parang army. May mga ano ng army.
yung ano na, parang training ground doon.
Oo.
Putang ina sundalo, boy, balik na tayo. <laughs> Infantry, ano pala, infantry, baka Infantry third Battalion, ganun yan. Pinabasa namin. May nakalagay na sa taas eh. Welcome to ano, third Infantry Battalion. Tangina na gago. Balik na kami. Kasi gusto namin malaman kung anong dulo na ito.
Oh, may kotse. May kotse.
Dahan-dahan din siya eh. Yung mga tunay na driver, boy.
Dahan-dahan, no?
Oo, hindi yung putang ina.
Tangina, hahataw pa eh. <laughs>
Dahan-dahan din siya. Makontent ka na, boy.
Oh, edit ko na lang ito mamaya.
Para marami din manood ba? Ilan na yung follow subscriber ko rin?
twenty plus lang.
Dumadami na yan, dumadami.
Nadadagdagan din.
Nadagdagan din. Oo. Dadami din yan. Putang ina sa akin yan. one hundred fifty na eh.
Kasi nakaraan ano lang eh. twenty, nasa twenty-one eh. Nadagdagan din ng lima.
Basta post na na.
Simula lang nag-post ako ng ano. Nag-post ako ng, nag-reel ako ng head. Yung galing sa machine shop. Nadagdagan din. Malaking bagay din din yung ano, reel. Ano rin to eh. Sige, naka-open yung video ko, boy.
Ha?
Naka-open.
Ha?
Naka-open. Ganda, no?
Umakyat kami dun, no?
Saan?
Ano, akyat ka?
Doon kayo galing ni Ate Glaiza?
Ha?
Doon kayo pumunta? Ay,
Dati, nakapilang beses na kami pumunta dito. Siguro pangalawa na, nakaraan.
yung video niya?
Ha?
Doon? Yung pig mga picture niya doon?
Hindi, yung iba dun sa taas.
Ah.
Ito, dinaanan. Ano, akyat ka dun?
Wag na.
Ano lang yan? Sampu ata, sampu pa.
Lakas, no?
Ha?
Paano kaya pag nalaglag tayo dyan? <laughs> Ganda mo yun.
Ganda oh.
Ah, stress ka pa naman, boy, no?
Nakaka-relax. Hindi naman ako na-stress kundi parang ano lang. Parang gano'n na nga.
<laughs> Tangina, tama na stress, wag na depress.
Hindi na depressed.
<laughs>
Wala na, wala na magandang view. Ah, doon mamaya, doon. Ah. Tatapulong na yun. Kulang ko yan.
Pakita ko sa anak.
Sarap mag-relax kasi dito.
Akit tayo dun, akit.
Ha?
Akit ba tayo ron sa bundok na yun?
Ay, oo, yung picture nila na naman yung mga... Yun. May picture na ako dyan eh.
Dito, no?
Parang gusto ko na lang mag-relax dito.
Pahangin, no?
Maganda doon tayo mag-relax. May upuan doon.
Pangit kasi hangin sa ano.
Lugaw muna tayo. Kain sa kabila.
Ito.
Ito ba lang lugaw?
Kitang-kita, oh.
Ay, nakita mo.
Ano, pag binuksan niya yan, no?
Ha? Baka talaga, putang ina. Wala namang ulam dito. Ano luto, no?
Wala. Walang only rice. Di ka mapagluto rito, boy, mahangin. <laughs>
Dito ako tumatambay dati. Tangina, scaffolding pala yun, oh. Scaffolding, matibay yan. Scaffolding.
Yun, nandito tayo sa Angat, Bulacan. Yan, nakita natin yung Boy, boy, Pasig River. <laughs> Ayan yung I P O Dam. Ayan. Ang liit lang, no?
Wala signal dito eh.
Ang liit lang, pero pag pumunta tayo dyan sa ano. Kaso bawal dyan, may bantay.
Tayo, tingin-tingin lang tayo dito. Picturean pala ron, ah. Pwede kang magpa-picture dun. Ano yung dulo niyan, boy? May meron pang pasyalan dyan.
Wala na, yung dulo niya, ano? Yung, yung training, ano, parang training camp ng mga sundalo.
Training camp.
Hmm. Pero dito pala, ito na yung pinaka magandang view.
Ito na yung pinaka-hotspot nila na ano na, magandang view nila.
Kung gusto niyo mag-relax, medyo na, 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 pantanggal stress.
Kung gusto niyo mag-relax, ito ay kumain kay Mels.
Mm-hmm.
<laughs> Silogan niya. Mels Silogan menu. Okay kaway, boss. <laughs>
Kaya galing lang namin mag-service. Kaso di natuloy. Wala pala doon yung may-ari.
Wednesday yun. Wednesday, no? Wednesday.
Sabi, tumawag siya.
May, may mali tayo. Di natin natawagan. Baka tayo.
Pero mas maganda talaga yung view dito. Tama lang na pumunta tayo dito. Pag chillax.
Ang hangin. Lili pa rin yung kanin namin mamaya. <laughs>
Di, baka di pa nakakalapag boy, malamig na.
Parang sarap matulog.